Good day! It's a holiday! Kaya may pagkakataon na naman tayo na magkaroon ng isang holiday chill ride. So warm up muna tayo dahil malayo-layo ang ating pupuntahan. Pupunta tayo sa Palace in the Sky, Tagaytay City, Philippines.
Madilim pa. Mga 15 minutes before 6 o'clock. Magkikita kami sa Unitop. Sila Lei, Sir Tony, and She. Kaya medyo malabo tong camera kasi walang night vision mode. Kaya short video lang muna. Laters! Lapit na tayo sa Unitop. Konti pa lang. Di pa tayo nangangalahati. Pagod na! Woo!
Okay na. Picture muna tayo dito.
Picture muna, picture. Kanina pa kayo?
Hindi, kadarating lang din namin.
Sakto lang din.
Oo.
Mga 5:30 dito na kami.
Pala eh.
Video to, video.
Vlog pala yun.
And yun na nga, nagkita-kita kami ni Sir Tony, ni Miss Lei sa Unitop bilang starting point ng aming chill ride on a holiday. Unfortunately, hindi nakarating si Shean dahil mayroon siyang aasikasuhin. So dito kami dumaan sa may Silang Paliparan Road para medyo safe at medyo patag ng kaunti ang aming dadaanan dahil mas mahirap kung sa Aguinaldo Highway kami dadaan na Patagaytay. Siyempre, dahil hindi naman tayo mga batak na batak sa pagbabike at kapag may oras lang tayo nakakapag-bisikleta, so chill ride lang tayo, dahan-dahan, enjoying the nature at malamig na hangin na humahampas sa ating mukha. At kita niyo naman, ang ganda ng view. Very inspiring. At this point in time, kung inyong mapapansin, tayo ay papasok na po sa bayan ng Silang. Nandito na po tayo sa boundary. And dumadaan naman po tayo sa may Calax, Silang Calax. Ayan, no? First time ko nakadaan sa lugar na ito. At talaga namang nakakatuwa. At medyo fast track tayo habang dumadaan tayo sa kalsada ng Bayakal, Silang, Cavite. So inyong mapapansin, nandito na tayo sa Villamarca. So eto ang joys of biking, lalo na dito sa lugar ng Silang dahil mapapansin mo na meron pa rin silang mga lugar na talagang malaprobinsya, maraming puno, malamig, mga humihuning insekto, manok, at layo-layong bahay. So time check, it's already 7 a.m. in the morning. Andito na tayo padaan sa Duchess Royale Hotel and Resort dito sa may Iba, Ilaya, Silang, Cavite pa din.
Still, feel na feel ko pa din talaga ang ganda ng kalikasan or nature dito sa bayan ng Silang. Pero ngayon nararamdaman ko ng init ng araw. So medyo ramdam na natin ang pagod din at pawis. So kailangan muna nating magpahinga ng konti para makapag-energize. Inom na rin tayo ng konting tubig so hindi tayo nadidehydrate. Sa mga bikers dyan, wag na wag niyong kakalimutan na hindi kayo iinom ng energy drink or water. Keep hydrated lang po. Yung nadadaanan nating kalsada sa mga oras na ito, medyo puro pataas na. Kaya nasusubukan talaga yung lakas ng tuhod namin dito. Dito sa lugar na to, nalimutan ko yung pangalan para may pagka-saging eh. Saging dilaw ba yun? <laughs> Kung alam niyo po yung lugar na to, comment na lang below. Hindi pa nga pala kami nagbe-breakfast. So sa mga oras na ito, naghahanap kami ng aming makakainan at nakita nga namin itong lugar na ito na maraming mga bikers na nakahinto. Kaya doon na rin kami kumain. Ibig sabihin, subok na subok ang lugar na ito kapag maraming tao, lalo't mga kasama namin ring mga bikers. So, breakfast muna tayo. Salamat sa mag-asawang Lei at Sir Tony. Sila po ang sumagot ng aking breakfast. At sa halagang 85 pesos, sulit na sulit tong sausage with egg na aming kinain. So after makapagpahinga, time check ulit po tayo. So it's already 8:30 ng umaga. Nalimutan ko na kung saang part ito ng Silang. Pero still, ganun pa rin, maganda sa mata, maraming green, maraming puno, malamig, kaya hindi masyadong nakakapagod.
Ano yun?
Plus, syempre, nakapag-energize na kami ng aming breakfast, kaya medyo nagkaroon ulit kami ng panibagong enerhiya sa aming pagbibisikleta.
Happy Pesta.
Sa bandang kanan, makikita nyo ang Compass International Training and Convention Center sa may Sitio Pulong Bunga, Barangay Paligawan. Dito pa rin tayo sa Silang, Cavite, of course. Kung hindi ako nagkakamali, siguro mga oras na to, mga 10:30 to 11 o'clock. Kasi talagang damang-dama ko ng init na dumadampi sa aking muka. Buti na lang at naisuot ko na rin ang aking skin protector sa braso para paglabanan ng init. So sa inyong mapapansin, medyo pataas na naman ang mga kalsadang aming dadaanan at panay ang adjust ko ng aking kambyo dahil mapapalaban na naman tayo sa padyakan nito. Parang pakiramdam ko nga sa mga oras na ito, gusto ko na lang lakarin dahil nakakaramdam ako ng kirot sa aking tuhod.
Ayan.
Oh.
Pero makikita nyo si Miss Lei ha, talagang antatag. Ang bike niya, maliit lang ang gulong.
Oh.
Folding bike lang po yan, pero talagang lumalaban yan sa akyatan sa mga kalsada.
Ah. Ah. Taas. Oh.
Ayan, kita nyo yan? Mukhang pantay na pantay lang yan sa video.
Sagad ah. Ah.
Pero pataas po yan at talagang nakakailang kapag mayroong bisikleta sa iyong harapan.
Oh.
Kaya sa mga puntong ito, gusto ko munang lampasan ng pansumandali si Miss Lei.
Lakas ni Lay.
So ito, pakita ko lang sa inyo kung gaano katirik na po ang araw sa mga oras na ito. Talagang nakakadagdag yan ng pagod dahil sobrang init. Ito naman ang Casa Terrazola sa may Bukal, Silang, Cavite.
Kaya lang tirik pa rin.
Ayan, kapag ngumingiti na ako ng ganyan, isa lang po ang ibig sabihin niyan.
Aray.
Ibig sabihin, meron na naman kaming kalsada na dadaanan na pataas at masusubok na naman ang aming talent sa pagpadyak.
Ah. Ah.
Alam niyo yung consolation na lang sa mga pagod na nararamdaman namin ay yung mga magagandang lugar na inyong makikita sa pagbibisikleta. So ito, kita nyo ang mga halamang pinya. Ang ganda tignan sa ilalim ng araw. Dahil may paparating na naman na kalsadang pataas, so pahinga muna tayo. Hinintay ko si Miss Lei at si Sir Tony, paparating na po sila para sabay kami. Ayun, pahinga na naman dahil meron na namang isa pang kalsadang pataas.
Meron pa isa yan, oh.
Okay, fast forward tayo dahil parang nakikita ko na po ang dulo ng aming daanan na dinaanan, ang Silang Paliparan Road. Mukhang makakalabas na kami sa Aguinaldo Highway na siyang regular na daanan na kung ikaw ay nasa Tagaytay.
Kaya.
Lakas ni Lei, ako lakad na.
Kaya. <laughs> Oo, malakas pa.
Tukod na ako.
<laughs> Mas malakas pa sila eh.
So isa namang masigabong palakpakan dyan dahil nakarating na kami kahit papano. Una muna dito sa Beautiful Ridge. Photoshoot muna tayo. <laughs> And sunod, narating na rin natin ang Picnic Grove.
Worth it naman.
Wow! Sabi ko hanggang dito na lang sana tayo pero pinilit kami ni Sir Tony dahil konti na lang naman daw. 5 kilometers na lang at mararating na po natin ang Palace in the Sky. So sabi ko, tama rin naman since nandito na rin tayo, let's go for it! Dahil mahirap na ulit-ulitin ang chill ride na ito.
Pagod. Ah, sakit na. Sakit na tuhod ko.
Pero hindi madali ang natitirang 5 kilometers dahil tirik na talaga ang mga kalsadang dadaanan mo dito papunta sa Palace in the Sky. Kaya ako, lakad, bike, lakad, bike ang ginawa ko para makasabay naman ako kay Sir Tony at kay Miss Lei. Si Miss Lei talagang the best talaga. Hands up ako dyan, ayan oh. Kasi tignan mo, oh, tuloy-tuloy pa rin ang panjak niya. Samantalang ako, lakad na lang ang aking ginagawa. Habang kami ay nagpapahinga, nakakwentuhan ni Sir Tony ang isang batang-bata na siklista na napakalayong lugar ang pinanggalingan. Basta alam ko malayo yun, nalimutan ko lang. Alas 5 sila nagsimula at nagkasabay pa kami dito sa Tagaytay nagkita. So lakad kami ni Lei para medyo makabawas sa oras ng pag-akyat dahil konting-konti na lang nandoon na kami talaga sa Palace in the Sky.
Yun na ba yun?
Kaya lang, parang gusto ko nang sumuko.
Yung goal.
Totoo po na nakakaramdam ako na parang nasusuka ako sa sobrang sakit ng aking tuhod, pero iniisip ko na kaya to.
Palace in the Sky.
Andito na rin lang tayo, kakayanin natin to. The best ang feeling na to kapag narating natin ang ating goal na pupuntahan.
Yan, pababa ito. Pwede. Pahinga.
And finally, eto na. Thank you Lord. Tanaw na tanaw na namin ang aming goal na pupuntahan. Eto na po, andito na tayo sa Palace in the Sky. Ang sarap sa feeling, walang hiya. Talagang mapapa-thank you Lord ka na lang talaga sa mga ganitong pagkakataon. Although talagang ginusto naman namin na mahirapan sa pagbibisikleta. <laughs> Pero iba talaga ang feeling kapag na-reach mo ang goal mo. Like, talagang parang nakarating ka na sa heaven.
Diretso pa tayo? Makakapasok pa tayo dyan?
Unfortunately, hindi na kami nakapasok sa loob dahil kung gugustuhin namin na pumasok, kailangan naming iwanan ang aming bisikleta sa labas. So, dito na lang kami nag-photoshoot sa labas para ma-document ang aming achievement. So, yan. Almost 11 o'clock. Natapos din namin ni Sir Tony, ni Miss Lei. At dahil dyan, deserve namin ang magbuko juice bago kami umuwi. Sarap ng buko juice, talagang fresh na fresh. Bago tayo umuwi, mag-e-energize muna tayo ng buko juice. At alam ko, parang may kinain ako ditong lumpia ba or anything. Nalimutan ko lang. Pero the best ang lasa. <laughs> So, yan po ang aming Dasmarinas Tagaytay Chill Ride with Sir Tony and Miss Lei. Sana nag-enjoy kayo sa aming storya and hope to see you on our next chill ride. Thank you po. Bye-bye.